Hello mga kaibigan, magandang hapon po sa ating lahat. Nandito naman yung uh, Kuya Khedz nyo at tayo naman ay magbebenta ng lansunis mga kaibigan. Sa halagang murang-mura lang po mga kaibigan ay <laughs> so hindi po. Yes, uh, mapia mo dusal kanulangonan. Uh, sa mga kaibigan kong pumunta ng uh, morning time, pasensya na po, hindi ko kayo na-entertain dahil busy-busy po ako mga kaibigan. Yes, uh, ako po ay mamahagi ng uh, sa uh, ano ba to? Lansunis, ha? Yes mga kaibigan, sa halagang murang-mura po mga kaibigan ay <laughs> katusan ni Mamisa buwan ha, ka uh, arampila rin. <laughs> Anong pila? Way, masangka na bay. Anong pila rin? Kasarapinan, way. Mm. <laughs> Mapia mo dusan sa lakanusan sa mawatan ha, magidza ni mawatan masikan na makakuha kanu sa buwan, okay? City Manguda ang pila sa kilo? Ah, na pag-uusapan natin yung kilo ay sa mga kaibigan lang, murang-mura po. Brava, biyagan yun. Abot ka siya, ka, pakanangkos katamanang sa buwan. <laughs> Yes, uh, mm-hmm. Yes, uh, magandang hapon po sa ating lahat. Meron pong huminto dito na sasakyan. Hindi ko po alam kung uh, ito ba ay uh, bibili. <laughs> Uy, uy, uy. Uh, kita, uh, pakakuha mo ni uh, Pedo, Pedo, uh, Pedo, twenty, ten, uh, thirty na pakakuha, ha? Kagina. Mhm. Uy, uh, niya na bagong harvest po mga kaibigan. Uh, thirty minutes yata bago ito hinarvest, oh. Yes, uh, halina kayo mga kaibigan. Bili na kayo ng, ah, teka. Hindi po kayo magsisi. Ah, andito po si, ano? Sino ba ito? Yes. Ah, papamasa ka pa siya na? Sa buwan ni uh, Kuya ng Kids.
Bili na kayo mga suki, matamis to.
Aha.
Grabe.
Napakatamis po. Grabe ang tamis. Ito pa bilang.
Mmm, yummy!
Yummy, yummy, Jude. <laughs> Hindi, hindi kayo magsisi. <laughs> Daw ka pala, daw ka, daw ka. Daw ka man.
Hindi malulugi ang pera niyo.
Oo, sa halagang twenty lamang, twenty lang. <laughs> twenty lang mga kaibigan. Uh, oh.
Pero kailangan isang tikim lang. Bawal ang tatlo. Piso na yun.
Oh, peace. Ah, magkano? Oo. Oh. Sa mga pinsan ko dyan sa abroad, especially sa mga O F W. <laughs> Ah, mapia mo dusal kanusan. Eh, mapita-pita pala. Ah, pasensya na po dahil uh, abalang-abala po si Kuya Khedz nyo kung saan ako po ay magpo-prepare ng uh, ibebenta. <laughs> Oh. Maya din ni Manggula dahil uh, ako po ay inabutan ng uh, matinding-matinding lockdown mga kaibigan. Mm-hmm. Pero sabay-sabay tayo humingi ng uh, dua at malalampasan natin itong uh, sakuna. Abli lang nila, abli lang nila ko. <laughs> Pautang ka pa sa buwan. Wes, uh, Abdullah Baganian, pautang ka pa sa uy, da problema. Kay uh, Nes Watamama Midtimbang, Philip sa kakilo kira si pinapasapasan ni ngala ko. <laughs> Ni nakabababay sa kakilo. Di ka magsisi. <laughs> Yes, sis, kawawa talaga ako. Ito lang. Ito lang ang uh, untang ah? Halika. Halika, halika. Ah, uh, yes, walang problema. Ang dami tayo, ang dami natin viewers. Yes, yun na, I see. <laughs>
Wala na, sis.
Yes, bumili. Sige, kumuha ka na dyan, kumuha ka dyan. twenty lang isang bote.
Wala na, sampu.
Kuha ka na dyan.
No one see ko. Se?
Ay, insan na pamasa ka dun sa buwang buwan niya.
Tapos yan, sis?
Uy, kuha ka rin saan? Neswa tamama midimbang pilay ni nakapababa ng mga buwan niya. Mambasal ka nung na na uh, Kuana na pedubo. Pedubo ya. Uh, pedubo aga ni. <laughs>
Yes, sis.
Why?
Nana. Mayon ba?
Why?
U.
Ini ba pila mga dopo ina. <laughs>
<laughs> Pentar. Dapat niya ba?
Hindi ko akan.
Mga pa siya, sis. Lagyan niya minutes kanya.
Yan may fruit salad tayo.
Okay, awat ka man na sis, kaluyan ke.
Naawat na upo na mina.
Nga, ibangayat ka man sabi sa uh, live ka.
Daw.
Ama sa live ka, bangayat ka fruit salad.
Hindi, okay lang, okay lang. Walang problema, Jay.
Bye-bye mga viewers.
Ba <laughs>
Bye niya ako ng panggit.
Ah, mapia mo sa kano sana, mawatan masikon. Uh, P M kanubusan sa lahat ng gusto, bagi ni mawatan masikon. Pamasa kanu sa buwanan niya, uh, pupusi kami, eh, kapel din, eh, kuwaran eh. <laughs> Abu Khalid Luminda, assalamualaikum, Datu Lidasan, ipakargo ng kapasyan sa, inya niya ba? Siya ibuwananan, why? Uh, ipakargo ko pansan. Do kanubanan adalpa ka mo kanu na buwan amamita. <laughs> Ipakargo, ah, sa Qatar. Yes, sa mga kaibigan natin dyan sa Qatar.
Ito yung bayad ng minute, man. Minute, man.
Yes, uh,
Bangay ka man, buko salad mo sa birthday, sa live ka na.
inshallah ay makatikim din kayo ng, uh, ano, ano ba to?
Sis.
Uh, lansunis, okay? Kay Kagi Yasmin Baganian. Ala, nanyar na mid-text. Salam, Kez, pila ibuwan ng kanan. Okay. Ah, buwan na niya na. Engka niya pa ko masuk customer, uh, siya po pambitian ni aganin. Way up, di kinas kanin uh, mapulo, pabababus kanina. At uh, sukran sa blay kanya si Abu Khalid uh, Luminda uh, kay uh, yes, uh, pakat, uh, pakat ko nansan sa Qatar. Uh. Ah, maraming salamat po sa lahat ng mga updated. Uh, updated po. Pahingi ng rambutan. Ah! Kay classmate uh, Rayan uh, Dawe, ah. Sukran gid sa pagbili mo ng uh, ano ba to, lansones kanina. Uh, pasensya na po dahil uh, hindi mo ako nakita. Busy-busy po ako. Wow, sarap naman yan, insan. Why? Uh, di, hindi, hindi po tayo nakita kanina. Sabi ng mga kamag-anak ko, ay pumunta ka daw dito, kinuha mo yung uh, binili mong uh, lansones, ha? Sa pakat ko ng Sansakata, sukran sa kablay kang ka sa... Ay, Abrar, ah, halika, dito si na mama mo.
Ayo.
Ah, dito. Ah, ano yan?
Uh, wa insan uh. Uh, sa lahat po na nag-inbox po sa akin, uh, mamaya't maya uh, ako po ay uh, magre-reply sa inyo. Ah. Sukran, sinong kumuha ng kahapon? Yes, uh, ang kumuha ng kahapon ay yung si, ano po, yung uh, si Dato June ng uh, Dato June ng Adon. Uh, yes, maraming salamat po sa mga kaibigan natin diyan sa Adon. Uh, kahit paano ay uh, dumadayo dito sila sa ano ba to? Bin, uh, dagangan ni Kuya ng Kakeds. <laughs> Sukran sa lahat ng mga kaibigan kong dumadayo dito para lang uh, makita ang Kuya Keds. Then, uh, alhamdulillah, hindi naman kayo napapasubo dahil uh, binibigyan ko kayo ng uh, lansones, ha. Piyangi, piyape dubo, at least uh, makatikim ka na muna sa dalawa niya buwan, ha. Uh, why kay Bailing Hasim, uh, sukran. Why, uh, adam pa na niya order ng kanya dapo makuha. Uh, basi bisipan sila na why. Mm. Wow, sarap naman yan insan. Uh, why? Uh, alhamdulillah. Medyo kulang-kulangan bon. Uh, ayoko ng lansunis, gusto ko rambutan. Yeah. <laughs> Why, uh, mamaya ay uh, meron po darating na rambutan galing pong Makilala. So, sure na sure po kayo na matamis ang uh, rambutan ng Makilala. At saka maraming salamat po sa lahat ng nagdi-deliver sa akin ng uh, rambutan. Ha? Okay. Pero itong lansunis na to, ay ito po ay uh, hindi po ito lansunis ng uh, Kidapawan or Makilala. Ito po ay lansones ng Tambunan. Sure na sure po kayo na ito po ay matamis. Ay, ano, mahulog na. Mm-hmm. Gusto ko yung rambutan galing, uh, galing sa Quiapo. <laughs> Mm. Mamis pre. Abad kanya bago po ni kina-harvest on. Sigurado. Bubus tamisin. Ah. Galamuri uh, lagasin. Sa kamisin. Di, di makabulong.
Hmm. Okay, dapat rambutan da. Yes, sa mga mahilig dyan ng fruit salad, meron po tayong fruit salad mga kaibigan. Available po, available po ang fruit salad. Ano ba ito? <laughs> Pabababiyagan ni Ninan. Pag-imbak sa niya. Pababageda. Mhm. Yes. Yan. Matamis-tamis po yan. So, bali meron ba? Assalamualaikum sa kanulangon. Mapia malula matris na makajabuteta no. Sukran. Assalamualaikum.